Hi guys, therapy time ni Marlon ulit.
Yan pa rin. Oh, mataba ka na, Marlon, oh. Oo nga, no. Malaki ka na. Eh, kamusta naman yung ano mo? Inuubo ka! May ubo siya.
Oo, nabibisi ka?
Dito tayo sa Taytay. Aham, inuubo si Marlon.
Anong pansit sa tinapay?
Oh.
Gusto pa raw siya.
Anong oras na yung tanghalian mo?
Alauna, 2:00.
Mag 2:00 na. <laughs>
Di mo naman mapilit kakain eh.
Ganun talaga. Kahit ako, wala na rin sa oras sa kain eh. <laughs> Kawawa naman na. <laughs> Ang tagal ng UB. <laughs> Nagpuno pa na sa tao.
Busy ka. Ito muna.
Healthy naman ang pawisin ah.
Sabi ko, ba't nagkasakit?
Matagal niya ng sakit yan, ay.
Ha?
Di ba kung hindi siya magiging ganyan? Oh, hindi siya magiging ano. Pero healthy siya eh. Malaki yung mga ano niya eh. Malaki yung binti niya oh. Adjustment na uli yan oh. Oo nga, Marlon, malaki ka na uli.
Malaki na nga siya sa akin eh.
Oo nga oh. Malaki na nga sa'yo, Nay. <laughs> Matangkad na si Marlon. Sasahig tayo, Marlon, ha?
Ay, na.
Para ano, ma-therapy ka ng maayos. Si Marlon. O, ikot-ikot ng kamay. Oh. Ayan ang isang kamay niya. Hindi makahabol. Ha? Hindi makahabol yan. <laughs> Malaki na, oh.
Kala ko, nauwi ka ng Mindanao eh.
Ha? Nung nakaraan, ay. Nasa Davao ako nung April.
Sabi ko ah, bakit may nangyari sa akin ni, ano, ni madam?
<laughs> Hindi na nakabalik. <laughs> Ay, wala ho.
Baka kung may nangyari na naman doon.
Nag-message kasi kuya diyan. Ba't di daw ako nagpupunta? Eh, busy na ay. Ang dami kong stroke. Mga emergency. Tapos nagbabiyahe pa ako ng Norte. Tsaka Bicol. Ay, kasi. <laughs> Ayan, nag-exercise. Oh, di ba mas maganda mag-exercise sa sahig? Oh, sa sahig kami ngayon para ano, try namin ipahiga. Oh, di ba? Oh, ayan si Marlon. <laughs> Malakas na siya. <laughs> Oh, marami na nagagawang exercise. <laughs> Ito mo kasi, lumalaki na. Ang problema, hindi naman nag-a-adjust. Dahil may control, may control. Oh, ganyan. Pero pagka ano, magiging okay ka, gwapo ka na nga. Oo, hindi na tabingi ang mukha. <laughs>
Mayroon. Ay, wala.
Exercise, ayan. Ang bilis mo ng galawang paa mo, ah. Para ka ng ano mag-exercise, ah. Normal lang, ah.
Ano lang siya pag sinisipag?
Oh, sige nga, taas ang kamay. Ayan na si Marlon. Eh, oh. Sige lang, kaya mo yan. Opo. Opo!
Ang laki-laki na ng improvement ni Marlon guys.
Oh. Oh. Oh, di ba?
Marami na rin siya nagagawa ngayon sa kanyang buhay at exercises niya.
Mag-i-inhale, exhale ha, sa bawat exercise para yung oxygen. Yung utak, nare-relax, hindi napapagod.
Tuwang-tuwa ang papa niya kapag nakikita masigla si Marlon at nakakakilos ng maayos.
<laughs> Ay, ha? <laughs> Ang papa mo, oh. <laughs> Si father. Bangon mo lang sarili mo. Dahan-dahan, paupo. <laughs> Opo, dali.
Hindi, ano rin.
Urong ka, baka kulang pa, kulang pang ano. Sige lang.
Sina-challenge natin bumangon si Marlon dahil ito ang unang
Malaki ka na, Marlon, ang taba mo na, oh.
Gumawa ka ng paraan.
Minsan nga lang tayo magkita eh.
pagbangon niya at pagtatayo niya ng kanyang katawan sa
Oh. Yung kamay mo, huwag masyado itiklop.
Anong biskwit?
higaan na nasa sahig
Gusto mo? Anong biskwit?
Ha? Oh, hawak ko, dali.
nakahiga. Tuwang-tuwa ako at sa 5 taon ay nagkakaroon na rin ng improvement ang katawan niya.
Kaya mo? Sige nga. Tingnan natin kung paano bumangon si Marlon.
Pati ay butot balat siya at saka hindi makakilos at makagalaw.
Nagkaroon kasi yan ng cerebral palsy.
At the age of 36 years old. Ilan taon ka na, Marlon, ngayon? Galing ah. <laughs> Oh, malapit na naman ang birthday mo.
Oh, malapit na daw ang birthday niya eh.
Nakabangon siya oh. Oh, umupo ka muna maayos.
Kahit nakikita kong
Ingat siya.
Oh, umupo kang maayos.
nahihirapan pa siya sa pagbangon at saka sa
Sige.
Sige.
Sige, hindi kita tutulungan.
pagtayo ay gusto kong
Oh, umupo kang maayos ha.
Kung matulong ka.
maging challenge siya na mag-improve siya at maging maganda rin ang kanyang buhay kahit sa kanyang
<laughs> Yay! Ang galing! Nakaupo rin siya. Oh. Oh, di ba? Mm.
Oo, matutumba ka.
<laughs> Oh.
Mamaya ka na pumanik.
katayuan at sa
Ay, wala.
Oh, hinga-hinga ka muna.
kanyang sakit.
Mag-iilang taon ka na, Marlon? 40?
Ay, wala pa. Wala ka pang 40. Ano? Kwentahin mo nga, 1940, ay 1984 yan.
84, 24.
84, 83.
Magpo-40 na.
O, 40 na?
Oo.
Oo, meron wala ka pang anak.
Ay, 84?
Ang mga magulang niya ay matatanda na at siya ay ang tanging inaalagaan sa kanyang bahay at sa pamilya.
84, tapos 2024. 40. Okay na yan, oh. Oh, di ba? Bali, 36 siya nagkaganyan?
Ano, pang 5 taon itong Pasko.
Nagmi-mission therapy ako kay Marlon.
5 years na.
Ang binabayad lang naman nila sa akin ay sapat lang sa aking pamasahe
Oo, 5 years ka na na ganyan.
Ano, Pasko sana sa Pasko, ama.
papuntang Laguna at papuntang Taytay.
Kalakad na si ama, yung tatay.
Upang matulungan lang po siya at gumaling at hindi siya mapabayaan sa kanyang kondisyon.
Nakakalakad naman siya, Nay. Kaya lang ang problema, kailangan talaga niyang ano, magpalakas pa talaga. Hindi pa siya pwedeng ano, pagka gumagalaw pa yung paa. O, sige, akyat ka. Kapag nanginginig pa yung shaking.
Ito yung mission therapy ko na sa abot na aking makakaya ay mapuntahan siya kahit
Kasi baka mamaya mag out of balance, bumagsak. Mas delikado pag bumagsak yan.
Yun ang inaano ko, pag ako umalis, hindi ako nagpaano, ano, pag 50 kilos na wala.
isang beses isang buwan. At mabigyan din siya ng panahon ng pagte-therapy ng libre para sa kanyang kalusugan.
Maganda na nga si Marlon, no? Hindi na nagtuturo laway, no? Wala nang turo laway yan?
Kaya ang naaabot kaya ng kanyang mga magulang ay ang tanging
Wala na. Ah, pag nagte-text. <laughs>
Ano naman yan?
pamasahe ko lamang papunta sa kanila at pauwi sa aming lugar.
Sige, tayo ka nga. Kaya mo tumayo.
Hindi madali mag-mission therapy pero buong araw siya ang aking binibigyan at pinaglalaanan ng
Tingnan natin yung mga paa mo. Oh, hawak ka muna dito. O kaya hawak ka dito. Dito lang, Nay. Hawak mo siya sa...
Kamay mo, di ba may langis?
aking oras upang mabigyan siya ng
Oh, pag may langis, nako.
Ito ay dito. Kahit kuya, anuhan mo ako ng
kalusugan, malusog na katawan at saka kagandahan ng pakiramdam sa araw-araw.
Oo, BP.
mainit na tubig mo, masagi ko.
Oh, sige lang.
Gustong-gusto kong gumaling si Marlo dahil sa ilang taon na namin pagte-therapy sa kanya ay nakikita kong nag-i-improve siya at nagiging maganda na ang kanyang
Pag nasagi ni Marlon tong kape ko, kape tayo, guys. <laughs> Dito tayo sa Taytay Rizal. <laughs> Si Marlon ay malaki na.
Hawakan ko naman yung damit mo.
Oh, sige, alalay lang, Nay. Huwag mong hilahin na.
kalakasan at ang kanyang katayuan.
Hayaan mo siya baka. Oh, sige.
Sana magpatuloy ka, Marlo, sa iyong pagpapagaling.
Madulas pa. Bibigatan ng katawan mo. Hayaan mo siyang ano, sumubsob ka doon.
Kahit mahirap bumangon at mahirap ay lumaban ka, lumaban ka sa lahat ng bagay.
<laughs> Tinuruan sumubsob eh. Sige lang. Pag sumubsob ka, matututo ka rin.
Alam kong makakayanan mong gumaling at magpagaling para sa sarili mo at para matulungan mo din ang iyong mga magulang.
<laughs> Humawa ka muna sa mababa. Hanggang sa makataas ang, makatayo ang paa mo. Ang tuhod mo.
Alam kong madaming katulad mo na naghihirapan sa kanilang mga kondisyon dahil sa ganyang katayuan.
Sige. Hindi ka pa naman lampa eh. Sige lang. Oh, kaya mo yan. Oh, humawak ka sa unahan mo.
Pero alam
Ayan.
Tingnan natin si Marlon kung hanggang saan kakayanan niyang bumangon.
kong mas malakas ka ang isip at puso mo na lumaban
Oo, tumahan.
Malaki ka na, Marlon, no?
upang mabuhay para sa iyong mga magulang, mga kapatid at sa iyong kapamilya.
Mataba na. Sige. Inhale, exhale. Nay, sa taas ang ano, sa taas ang damit yan.
At higit akong masaya dahil humahaba pa ang buhay natin ng ganitong panahon na nakarating tayo sa pandemic at sa taghirap at sa mga krisis na kahit sa abot ng makakaya natin ay mabigyan natin ng magandang katayuan ang ating sarili at kalusugan ng ating buhay.
<clears throat> Oh. Oh, sige. Oops. And I'll be there. Oh, sige lang. Ganito, ganito, oh. Yan. Oh, taas. Oh. Upo. Exercise din yan, ha. Oh, para yung tuhod mo, tsaka to, gumana.
Gumagana.
Oh. Oh, pagkatapos niyan, umano ka, umupo ka. Humawak ka dito. Oh, hawak. Oh, taas mo yung paa mo. Oh. Oh, taas mo yung isang paa. Oh, ano yung paa na ano, kaya mong itayo.
Ang dalangin ko sa iyo ay pagpalain kayo ng pamilya at makuha mo rin ang kagalingan na gusto mo para
Itayo mo to isa. O, sige. 1, 2, 3. Oh. Oh, yung kabila. Ayan. Oh, yung kabila naman. Iupo, i-ano mo. Tayo.
Ay, ayaw.
Sige.
sa iyong sarili.
Up.
Ah, ayaw pa, ayaw pa.
Oops. <laughs> <laughs> Halika.
Ah, nasaktan na yung tuhod mo?
Oh, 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 game. Hawak. Oh, 1, 2, 3. Hawak. Tayo. Yun. Ikaw, katawan mo.
Kaya masayang masaya ako sa'yo
Oh.
Ayusin mo yung paa mo, ayusin mo paa mo.
dahil nagsisikap ka ding gumaling at hindi mo rin
Ayusin mo yung paa mo.
Ayusin mo, ah.
pinapabayaan ang iyong sarili.
Oh, matapakan mo, madurog.
Yan, oh.
God bless you, Marlon, at laban lang, laban lang, laban lang sa iyong sakit.
Oh.
Hindi
Baba mo to.
Yung paralyzed ko nga, eh, oh.
nasusukat ang may kahirapan at kahirapan sa buhay.
Ilang buwan ko rin hindi na-therapy. Na-therapy ng ibang tao, nag-lock ang spine, hindi nakatayo. Oh.
Maging masaya ka palagi at laging pray kay Lord.
Buti nakatayo rin. Pangalawang therapy, oo, sa La Union.
Nagpahilot sa'yo ba?
Oh, ano?
Nainis, nainis sa'yo?
Nakahinga ka? <laughs> Kasi ano? At, yan, oh.
Walang kapaguran si Marlon nung nakatayo at lalo siyang nag-exercise ng kanyang katawan.
Oh, hayaan mo siya. Nagka-crack, crack, crack. Nag-a-adjust po yan. Oh, yung paa niya. No ba? Hindi ka pa pagod?
Gaan at lakas ng kanyang katawan habang nakatayo siya.
Hindi pa pagod. Gusto niya pang mag-exercise. Magpahinga, mag-inom, magmerienda. Ito dati didiretso mo, pero didiretso mo na, oh.
Malaki na rin ang pinagbago ng iyong katawan na dati ay hindi ka makakilos at sa sobrang payat ng iyong mga paa at mga buto at iyong katawan ay hindi hirap ka rin bumangon.
Pwede, ano? Yan, didiretso na niya. Oo nga. Kailangan kabuka ka. Yan, oh. Para maganda yung ano. I'm I'll be there. Si Marlon. Maganda na nga yung bukaka mo, Marlon, eh.
Pero ngayon, ang laki-laki mo na at sobrang laki na ng katawan at tangkad mo.
Tsaka yung tuhod. Oh, pati yung paa mo, hindi na siya nakatingkayad masyado. No? Nakatingkayad pa ba?
Sana sa mga taong nakakapanood nitong video na to ay may mga tumulong din sa kanila.
Konti. Konti na lang. Dati, tingkayad na tingkayad yan. Sige lang, ilakad-lakad mo.
Dahil sa hirap ng buhay nila at sa katayuan niya, hindi madaling ang buhay nila ay palagi na lang ganyan.
Oh, baba mo. Kailangan maglakad-lakad din. All the time. Oh. Hindi na? Hindi na? Kasi kailangan niya. Maganda na nga yung paa niya talaga.
Umaasa lang sa pagtitinda at pagtatrabaho ang magulang niya sa pananahi sa Taytay, Rizal.
Yung kabila, yung nalalakad mo. Oh, naaatras na rin. <laughs> Kaya mo lang, Nay.
Madami ding utang sa Bombay at saka isang kahig isang tuka rin ang kanyang kapamilya.
Para ano, ha? Pag nadulas siya, babaksak yan. Bahala. <laughs> Madadagdagan ng therapy natin.
Nagsisikap upang si Marlon ay
Oh, paano itong ano mo, kilo.
Oh, nakatingkay pa naman.
mapagaling at gumaling.
Oh, dapat huwag mo ititingkayad yan.
Kaya huwag kang magsawa sa
Pag hindi na ganyan, oh.
Tingkayad kasi ang paa niya before.
Pag yung halimbawa, Marlon dito, pag yung halimbawa,
pagpapagaling at pag-exercise para mag-gain mo ang iyong goal na makabalik sa dati ulit.
Pero maganda na. Hindi na siya tingkayad. Oh. Oh, di ba?
Ibaba mo.
Oh, nabababa na.
Malaki na ang pagbabago ng iyong mga paa at malayo-layo na rin ang improvement na nangyayari sa iyong katawan.
Medyo ano pa nga to, maliit pa. Dapat to, lalaki pa siya, lalaki pa. O, di ba? Si Marlon. Oh. Ano sasabihin mo sa iyong mga ano, kapatid? Laban. <laughs> Laban lang. Siya nalaban ng ilang taon?
Sige Marlon, laban lang, laban lang, sikap lang, sikap lang para ikay makatayo muli.
5 taon na. 5 taon na. Ah, tagal na rin ni Marlon, ano? Nung una kong tinherapy to, butot balat na naninigas. <laughs> Ngayon, oh. Oh, oh. <laughs> Oh, baka bumaksak. <laughs> Oh.
Naway wag po kayong magsawa sa panonood sa aming video.
<laughs> Minsan na nga lang kami magkita kasi busy-busy ang lola niya.
Thank you for watching!
<laughs>